Hey guys, welcome back. If you are new here, this is PhilMentors and we talk about practical money tips, negosyo ideas, and diskarte para umasenso sa buhay. Now, let's be honest, maraming gustong magnegosyo pero mas maraming natatakot. Bakit? Simple, takot malugi. At kung baguhan ka lang sa negosyo, parang ang daming tanong sa utak mo. Tama ba tong ginagawa ko? Babalik kaya puhunan ko? Paano kung wala nang bumili? Well, good news, sa video na to, I'm gonna share 5 negosyo tips na pwede mong simulan kaagad para mabawasan halos sa zero yung chance na malugi ka. Lahat ng ito ay practical, tested at ginawa na ng maraming negosyante. At the best part, kahit maliit ang puhunan mo, pwede mo nang gawin. So if you want your business to survive and grow kahit baguhan ka lang, let's jump right in. Alright, tip number 1. Huwag mag-invest ng hindi kaya i-lost. Ito ang golden rule ng negosyo. Kung yung perang ilalabas mo ay galing sa budget ng renta, tuition ng anak, o panggastos ng pamilya, stop right there. Sa umpisa, ang negosyo parang experiment. Hindi mo pa alam kung gagana o hindi. Kaya ang pinaka-smart na approach ay start small. Maglagay lang ng puhunan na okay lang kung mawala, hindi masakit at hindi makakaapekto sa pang-araw-araw mong buhay. Think of it this way. Parang nagbabayad ka ng learning fee. Habang maliit ang risk, malaki ang natututunan mo. At pag nakita mong gumagana na, saka mo scale up. Ganito rin ginagawa ng malalaking entrepreneurs. They test small, they measure results, and then they go big kapag proven na yung system. So kung ayaw mong mag-paralyze sa takot malugi, simulan mo sa maliit, pero diskartehan mo parang malaki. Tip number 2, alamin mo muna ang market bago ang produkto. Isa sa pinaka-common na pagkakamali ng mga baguhan na ito. May naisip silang produkto, tapos diretso bili ng stock, gawa ng logo at pa-print ng tarpaulin. Pero ang tanong, sigurado ka bang gusto yan ng tao? Business 101. Kailangan may demand muna, tapos to follow yung supply. Hindi baliktad. Kaya bago ka magbenta, mag-research ka muna. Sino ba target mo? Ano ba yung problema nila? Ano yung binibili nila araw-araw? And here's the thing, hindi mo kailangan ng mahal na market research. Kausapin mo lang yung mga tao sa paligid mo. Tanungin mo, kung may ganito akong paninda, bibili ka ba? Observe mo rin kung ano ang madalas nilang binibili sa ibang tindahan. Kasi kapag sure ka na may demand, mas mababa yung risk. Hindi masasayang yung puhunan mo sa produkto na walang bibili. Remember, a good product without a market is just an expensive hobby. Pero kung may market ka, kahit simple lang ang product, kikita ka. Ngayon, kung gusto mo magkaroon ng mga free videos about extra income, comment down below extra income para gagawa kami ng mga videos kung makita namin na marami yung interested sa topic na yan.
Tip number 3, keep your overhead low. Isa sa pinakamabilis na paraan para malugi, malaki agad yung gastos mo buwan-buwan. Kadalasan, excited tayo sa umpisa. Magandang signage, magarang pwesto, maraming staff. Pero kung hindi pa stable ang sales mo, mapapaso ka kaagad sa gastos. The smart move? Start lean. Focus ka muna sa essentials. Yung inventory na sure na mabenta. Marketing para makilala ka. At quality service para bumalik ang customer. Lahat ng iba, bonus na lang yan pag kumikita ka na ng steady. Ganito rin ang ginagawa ng successful entrepreneurs. They keep their fixed costs low para may flexibility sila. Mag-adjust kapag kailangan. Kasi kung maliit ang monthly gastos mo, mas mahaba ang breathing room mo para sa negosyo. Mas kaya mo mag-survive kahit medyo mahina ang benta sa ilang linggo. Remember, yung kita pa rin yung king, pero cash flow is life. Tip number 4, track every peso. Maraming negosyante ang nalulugi hindi dahil walang benta, kundi dahil hindi nila alam kung saan napupunta ang pera. Kasi kung tatanungin mo, magkano kinita mo ngayong buwan? Minsan ang sagot, basta may natira. That's not how you run a business. Dapat alam mo magkano ang total sales mo, magkano yung ginastos mo sa puhunan, magkano ang operational expenses mo. At syempre, magkano talaga ang netong tubo. And you don't need fancy software for this. Kahit notebook lang o simpleng Excel or Google Sheet, basta consistent ka. The point is, if you can't measure it, you can't improve it. Kapag alam mo numbers mo, mas madali kang makakagawa ng smart decisions kung alin ang panalong produkto, kung saan ka nalulugi, at kung saan ka pwedeng mag-cut ng gastos. Think of it like driving a car na walang dashboard. <laughs> Hindi mo alam kung ilan na gas mo o gaano ka kabilis. Pwede kang mabangga anytime. So from today, kahit maliit lang negosyo mo, track your numbers like your best friend. Tip number 5, always have a plan B. Reality check. Hindi lahat ng negosyo agad kumikita. Minsan kahit gaano ka ka-prepared, may mangyayaring hindi mo kontrolado. Pwedeng magtaas yung presyo ng supplier, bumaba ang demand, o magkaroon ng bagong competitor. Kaya ang smart na negosyante, lagi yang may backup plan. Pwede itong pivot ng produkto kung hindi mabenta ang isang item. Hanap ka ng mas in-demand na paninda. Pwede rin naman maghanap ka ng bagong market. Baka may ibang tao na mas kailangan ang product mo. Or magdagdag ka ng side service. Halimbawa, add ka ng delivery service para may extra kita. At syempre, dapat meron kang emergency fund. Ideally, at least 3 to 6 months ng operating expenses. Para kahit mahina yung benta, buhay pa rin ang negosyo. Ganito mag-isip ang long-term entrepreneurs. Hindi lang pang today, kundi pang sustainable growth. Remember, a single failure won't kill your business if you have a plan B.
So ayan, 5 negosyo tips para hindi ka malugi kailanman, kahit baguhan ka lang. Kung mapapansin mo, simple lang lahat ng tips. Start small and protect your capital. Know your market before your product. Keep expenses lean. Track every peso. And always, always have a plan B. Hindi mo kailangan ng milyon para mag-umpisa, pero kailangan mo ng tamang mindset at diskarte para tumagal. At kung gusto mo pa ng step-by-step guide para mas lalo pang lumago ang negosyo mo, may free gift kami sa'yo. Download mo or access mo yung Filipino Wealth Starter Kit. Libre lang yan. Mag-upload kami dyan ng mga templates, checklist, bonus tips para sa mga Filipino entrepreneurs or aspiring entrepreneurs. Punta ka lang sa philmentors.com/free. And then, automatically, ma-add ka na rin sa online community ng mga Filipinos na nag-share at gustong matuto para umasenso sa buhay. Comment mo na rin sa baba kung alin sa tips ang gagawin mo kaagad. Or kung may negosyo ka at may natutunan kang lesson, i-share mo sa mga ka-mentors natin. Comment down below kung ano yung mga dapat nilang gawin base sa natutunan mo. Mas masaya kung lahat tayo nag-share ng mga natututunan, di ba? Subscribe ka na rin dito sa YouTube channel natin. Kahit maliit ang simula mo, malaki ang mararating mo kung tama ang diskarte. See you in the next video.